Tulo ka adlaw na ang milabay, dihang nagsugod ang abri klase sa mga pampublikong tulunghaan sa syudad sa Gensan. Apan ang mga ginikanan adjust-adjust pa sa paghulat sa ilang mga anak, samtang dili pa kini mopabiya.
Nga maanad lang siya nga kung pwede na siya ibilin, ako na siyang ibilin. By next week, ingnan ako siya na iwan ka na lang, si mama mag-work. Nisugot naman po siya.
Uh, may mga bata nga nagahilak gyud, dili pwede nga biyaan sa inahan, pero ginabayaan gyud nila, ila yung gikuha dira sa gate, then ilang gitudloan dito niya. Kung pwede lang tagaan nila mga pagkaon para malingaw or tagaag toy sa sulod sa school. Pero at least nara man dire kay kung unsa unsay problema sa bata, amo dayon makontak dayon mi sa ilang teacher.
Sa ulahing datos sa Department of Education kon DepEd Gensan as of July thirty, twenty twenty-four, sigon ni Marvy Seblos, Officer in Charge, Assistant School Division Superintendent, ana-ana sa one hundred sixty-one thousand three hundred ninety-five kun eighty-seven percent na ang mga nakapa-enroll nga estudyante sa mga tulunghaan sa syudad, samtang twenty-four thousand pa ang ilang ginahulat nga makapa-enroll.
Still, may mga challenges pa rin na hinaharap ang ating mga eskwelahan. Uh, for one, doon sa day one ay nakita pa rin namin na nag-flock pa rin yung mga parents sa eskwelahan. Ang iba sa kanila nagbabantay pa rin ng kanilang mga anak. Ang iba din sa kanila ay saka pa lang nag-enroll ng kanilang mga anak. So, this is one among the perennial problems ba? May mga kulang pa rin tayong mga seats, no? Sa mga classrooms. Uh, in fact, may kulang pa rin tayong instructional rooms. Yun yung mga usual problems na tinutugunan naman ng Department of Education at even the L G U, even the private partners.
Pahinumdum na lang ni Seblos ngadto sa mga ginikanan nga kasamtangang wala pa makapa-enroll sa ilang mga anak.
And of course, ngayon dahil matatag ang ating curriculum na sinusunod, may mga pagbabago, and I would like to encourage the parents na tumulong na matutukan din ang ating mga anak. Kung hindi pa po kayo nakakapag-enroll, sana po ay ma-enroll na po ninyo ang inyong mga anak ngayong araw na to, kung hindi man ngayong araw, within the week, para po wala na po tayong magiging sagabal pa by next week. Iwasan na po natin makasagabal tayo sa pagtuturo ng ating mga, sa pagtuturo sa ating mga anak.
In the heart of changing lives, kini si Russell Jean Mantile, Brigada News.